Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So nakaraan na tinalakay natin ang pagkamatay ng kanyang ina na si Amina bint Wahab nung binisita nila ang kanyang mga tito sa side niya sa kanyang ina na mula sa kanyang lolo na si Abdul Muttalib. So pagkabisita ng kanyang ina doon sa Madina, ang edad ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa time na yan ay 6 na taon, hindi pa naman siya umabot sa 7 taon. At nung sila ay pagkatapos niyang bumisita sa Madina, which is ang tawag sa Madina noon ay Yathrib, nung sila ay pauwi na, ay namatay ang kanyang ina sa daanan. So, ang tawag sa lugar na yan ay Al-Abwa, sa pagitan ng Madina at Makkah. So doon namatay ang kanyang ina at doon na rin po na ilibing. So, nung malaman ito ni Abdul Muttalib, kinuha ni Abdul Muttalib ang Propeta sallallahu alaihi wasallam at kanya itong inalagaan. Si Abdul Muttalib, ang kanyang tito, ang nag-alaga sa Propeta sallallahu alaihi wasallam at tunay na nagpakita ng pag-aaruga, pag-aalaga si Abdul Muttalib. Kaya lang, ang nakakalungkot dito ay ang kanyang tito na ito ay hindi siya Muslim. Hindi Muslim ang kanyang lolo na ito na si Abdul Muttalib na galing pa sa Madina. So inalagaan niyang Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ibig sabihin sa time na yan, ang mga kamag-anak ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ay nasa Madina. Ang mga tito niya sa side ng kanyang ina ay nandyan na talaga sa Madina. Pero hindi tumagal, siyempre, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, nung dumating ng kanyang edad sa edad na 8 taon, bago yan, talagang matindi ang pagmamahal ng lolo niya na si Abdul Muttalib sa Propeta sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, so talagang nagpakain siya, nagbibigay siya ng sadaka bilang pagpapasalamat niya sa itong apo niya na ito na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nung dumating ng kanyang edad sa 8 taong gulang, ibig sabihin sandali lang siya inalagaan ng kanyang lolo, kasi ang edad niya bago siya maalagaan ng kanyang lolo ay bago mag 7 years old. And then, hindi po nagtagal, ibig sabihin, nung umabot ng edad ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa edad na 8 taong gulang, dito naman ay namatay ang kanyang lolo na si Abdul Muttalib. At pagkatapos niyan, wa qabla wafatihi awsa ibnahu Abu Talib bihifdi kafalati Rasul sallallahu alaihi wasallam wa sabab fi ikhtiyarihi li Abi Talibin li'annahu shaqiqu Abdullah walid an-Nabi sallallahu alaihi wasallam. So, bago mangyari na mamatay ang kanyang lolo, ay nagbigay na po siya ng habilin kasi talagang minahal niya po ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang kanyang apo. Sabi niya, bago ako mamatay, alagaan mo, sabi niya, Abu Talib, ang pamangkin mo, na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasi ang tatay ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na si Abdullah ay kapatid ni Abu Talib. Buong kapatid ni Abu Talib. Kaya naman alam ni Abdul Muttalib na maalaga sa anak, maawain itong si Abu Talib na tito ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Kaya nag-iwan siya na sabi niya, alagaan mo ang pamangkin mo, ang aking apo na si Muhammad. So kaya nung namatay siya, so napunta ang pag-aalaga, nagpatuloy ang pag-aalaga sa Propeta sallallahu alaihi wasallam kay Abu Talib sa kanyang tito na tatay ni Ali bin Abi Talib. So dito, talagang inalagaan niya, pinagtanggol niya ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya nung umabot ng edad ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa 12 na ang kanyang edad, ay naglakbay ang Propeta sallallahu alaihi wasallam patungo sa Sham, sa bansang sa Gulf country. At dito, dahil sa pagmamahal niya, lagi niyang sinasama sa paglalakbay at iniwan nilang Makkah. At dito nakita nila ang isang monghe ng pangalan ay si Buhaira, at meron siyang nakita na bagay sa Propeta sallallahu alaihi wasallam at meron siyang sinabi sa kanya na nagmadali pa umuwi si Abu Talib sa kanilang paglalakbay na ito. So inshallah, abangan natin ang susunod dito. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.